Hey baby.
Alright guys, wala mong big area, guys.
Hey baby.
Hello guys, welcome back sa ating channel guys, or welcome sa mga baguhang pasok, sa mga bagong nakapanood ng ating channel na LTHP TV. Welcome po kayo guys sa mga bagong subscriber at lalong-lalo na sa mga followers natin sa Facebook page na Local Treasure Hunter PH LTHP. So welcome po kayo guys.
Pwede siya
Bago ang lahat, bago ko ikukwento itong ating exploration ngayon guys. So exploration ko ito guys mula sa Bukidnon. So keep on watching na lang guys, manood kayo. Baka meron kayong
Dito na.
Matutunan sa ating mga exploration kasi hindi lang dito sa channel ko guys ay hindi lang po puro kwento ng mga haters o yung mga nakahits. Dahil siyempre isi-share din natin ating mga karanasan na yung mga, ibig sabihin yung mga walang laman o negative site. Pero ito guys, panoorin nyo lang at meron ding exciting part nitong ating video. So, ayan guys, dinetect natin itong kanilang butas gamit ang ATX detector. Tapos, iniscan naman natin ng PIP visualizer at ginamitan rin natin ng Maria Technology. Kasi nga itong area guys, bago ito nahukay ay tinanong ko muna kung anong kwento dito at anong sign o may history ba o may mapa. Siyempre tatanungin ko muna yung may-ari kung anong dahilan o ano pong bakit po nila hinukay Itong kanilang area guys.
Balik.
So ito tinanong ko, napaka ano lang siya, simple. Napakasimpleng bagay na kanilang kinunan ng dahilan o yung kadahilanan bakit nila hinukay guys.
Wala man, wala.
Ito, sasabihin ko agad sa inyo guys.
Ano na, balik na.
Ang sabi ng may-ari po ay dito po daw sa lupang ito ay na-detect po ng LiDAR o yung satellite image, yung nasa cellphone po na application, satellite app. Tapos sinundan po ng Japanese one. So alam nyo naman guys na merong vlogger din na gumagamit ng Japanese one. So yung Japanese one naman guys at ang satellite app sa cellphone ay halos pareho lang po yan guys. Pareho lang po na nagdi-detect ng mga anomaly sa surface ng lupa. So ibig sabihin, halimbawa unahin po natin yung satellite image. Yung satellite image po ay sa surface lang po siya. Sa ibabaw lang po siya
Ang puta pre.
naka-visual o nakatingin,
Na. Pumasok.
naka-sense ng kulay. So yung halimbawa po yung tubig at saka yung yero ng bahay.
Good.
So ibig sabihin po hindi po siya accurate base kung pagbabasihan natin sa treasure. Kasi po yung satellite ay hindi po makapenetrate sa ilalim ng lupa. Kasi nga pang surface lang siya eh, di ba? Terrain ng lupa, satellite weather, weather forecast niya, at saka yung longitude, latitude, yun lang po yung kaniyang kakayanan. So meron po diyang makikitang mga kulay dilaw, asul, green, at saka yung merong parang pula. So sinasabi ng iba, yan daw yung treasure. Pero hindi po, yan po ay rainbow mula sa yero na kumikinang, kumikintab, at saka sa tubig po guys. At pangalawang pinagbabasihan nila o yung gamit nila na ginamit dyan, yung Japanese one. So yung Japanese one naman guys, kung marunong ka lang gumamit niyan, ay talagang accurate yan at talagang magdidetect yan, lalo na pag ikaw ay bihasa na paggamit niyan. Pero pag baguhan ka lang, tapos very hot kang gusto kang makahits agad, eh hindi naman po basta-basta yung treasure na kukuha guys. Kasi nga, yung treasure na yan ay engineering po ba pagkabaon. Maliban na lang po yung mga may mga naitapon o natilapon dyan sa may araruhan, sa ilog, Tapos aksidente mong ma-japwan, pwede mong mahit o pwede mong makita, guys, makuha guys. So yun ang mga una kong tip. So itong kanilang site guys, base sa aking pagtatanong o pag ano sa kanila, pagtatanong nga, ay talagang 50-50 po itong kanilang site. Pag sinabing yun lang ang pinagbabasihan, satellite image at saka yung gamit naman nila ay Japanese one. Tapos ito ang kanilang hukay. So talagang pinagagastuhan itong kanilang hukay kasi nga malalim na sila, tapos dalawa, tatlo, apat na yata na butas ito. Tapos ito guys, saka na sila nag-isip na ipa-scan. So ito namang scanning natin guys, hindi lang sa pag-i-endorso, ay ito ay nakakatulong sa ating mga site. Tulad nito guys, nitong ating in-scan. In-scan ko sa itaas, in-scan ko rin dito sa ibaba, at in-scan ko rin sa ilalim nitong butas mismo guys. So ayan po, ipapakita ko sa inyo ang resulta at sasabihin ko sa inyo ang lahat ng result kasi nga madaming ano yan, maraming scanning yan mula sa flooring, sa sidewall, at saka sa gilid, ilalim. So lahat yan i-reveal ko guys kasi nga gustong gusto ng mga viewers ng full episode o talagang full viewed. So i-reveal ko guys. So ayan guys, yan yung huli kong scanning kasi review ako ng review sa ilalim, sa gilid, sa flooring.
Balik ka.
So yan lang po ang nahahagip o na-detect ng ating 3D visualizer guys.
Good.
So merong asol, yan si share, papakita ko sa inyo mamaya, yung kulay asol na yan ay sinkhole po yan o butas o isang malambot na lupa, yung may butas guys. Ayan, review uli. So nasa pang-apat o pang-lima akong review nito guys dahil nga may nakapagtataka dito sa bandang gilid kasi nga tumagos na sila sa iba pang hukay guys o sa ibang butas baga, itong gilid. Ayan, pansinin nyo yung iniscan ko dyan sa gilid. Malambot na po siya. Dyan mismo malambot.
So, nung tinanong ko bakit malambot ito, parang may butas na sa kabila o tumagos na yata tayo sa iba pang butas. Ang sabi, tama po kayo sir, butas po yan dyan sa kabila. So, sumagad na kami. Butas yan dati namin na nasa 18 na feet paibaba. So kami, 18 feet din itong iniscan mo, tapos pa-drip tayo. So kaya nga nabunggo tayo sa iba pang butas, guys. Yun nga, tumagos doon sa iba pang butas nila. So sa kanila rin na butas. So ayan po guys. So tignan nyo guys, naging negative po sa lahat ng aking scanning. Wala po akong nadidetect na metal objects dyan sa ilalim na kahit kaunti, kahit pako lang guys. So meron tayong na-spot dyan sa ating 3D. Puro naman mga minerals. I-share ko rin sa inyo guys kung paano i-determine o paano alamin yung minerals. Ayan po. O, unahin natin itong na-scan ko guys. So tinanong ko sa kanila bakit meron ditong sinkhole na matigas naman itong lupa ninyo. Sabi nga nila ay butas na yan sa kabila. So tumagos tayo. So, ayan po guys, nakikita nyo sa screen kung akakalain ng ibang may mga ganitong gadget na item yan guys, dahil nga red is metal object. So sabihin ko sa inyo, yan po yung ay isang mineral. Kasi nga ang pula ay nababalot siya ng kulay dilaw na makapal. So ibig sabihin, minerals, isang uri ng bato na parang kalawang ang kanyang skin o yung kanyang balat, parang kalawang, natutuklap nga kung minsan yan. Tapos yung pinaka-inner niya, inner core niya ay isang metallic object, yung namamagnet, yung iba dyan margaha, copper at merong mga iba pang metal element. So yan guys ang aking scan result. Merong butas kasi nga tumagos doon sa kabila. Ayan, tapos may isang metal object na minerals. So yan guys, hindi ko muna in-interpolate yan para ma-determine ko kung anong uri yan, anong uri ng metal object yung kulay red. Okay na. Gani una.
Oh.
So yan guys ang aking kwento na isinishare sa inyo guys. Parang wala lang o parang walang kwenta guys. Pero malaking bagay din ito na nakakatulong din ito sa ating mga baguhang ka-TH. Kasi nga yung ating mga baguhang ka-TH ay very hot po, very aggressive po sa mga hukay-hukay. Kahit na nanaginip lang na mayroong ginto dyan, ay talagang maghuhukay na agad. Tapos magsisisihan sila o bakit wala dito. Yung iba sisisihin kung yung mga gamit o yung mga gadget ng isang taga-locate o yung decoder. Yung decoder naman mostly ay talagang wala o talagang mabubukya. So ang pagbabasihan natin guys, talagang yung may mga erode soil o yung tinambak na lupa. Tapos bago tayo maghukay ay kailangan natin ng pruweba, yung sign, yung treasure sign, history, o di kaya mapa, o di kaya living witness. Yun guys ang dapat basihan ng isang treasure hunter bago sila maghukay. Hindi yung aasa agad sa isang gadget na yung gadget na hindi naman scanner. Ito guys, ako gumagamit ako ng aura meter. 'Di ba yung aura meter is ang aura ng ginto ang kanyang i-detect. Ngayon, pag halimbawa naman ay raw materials ng ginto o yung mga minerals, high minerals, eh, nadidetect niya. So, sasabihin ng iba na decoy naman o hindi naman nagdi-detect. So, mali po yun. Talagang considered yun lahat. Ibig sabihin, kahit minerals, madidetect niya. Kasi nga, yung ginto ay merong isang napakalaking minerals o hard minerals. So, nadidetect niya. Paano kung hindi siya nagdi-detect ng minerals? So, ibig sabihin, hindi rin nagdi-detect ng ginto. So, ayan guys, ang naging resulta guys. Merong maliit na pula at may blue. So, in-interpolate natin guys. Pagka-interpolate naman, ito ang kanyang resulta. So, ibig sabihin, hard mineral po yan guys. Hindi po yan treasure. So, yun lang guys ang aking kwento guys. Maraming salamat. At yun na nga, ginabi na tayo pag uwi sa ating lugar. So, nasa malayong lugar kasi ako guys. Shout out to Rex Alipo, ayan, kay Ulyudo, and then kay Michael Supilanas, Jackson Montano, at Lyrics Vlog, kay Carburador, Ayan, kay Danford Dalanta, shout out din sa EMS TV, ayan. And then sa Bukidnon TH TV, oh, shout out sa inyo.
Kuwag dala ni diri na.
Keep on
Unsa gani ni diri nami
vlogging, oh, di ba? Vlogger din sila eh. Oh, yan lang guys ang aking kwento guys.
Pasugong man ni ba?
Maraming salamat sa inyong panonood at lalo-lalo na sa iyo na tinapos talaga itong aking video.
Zigzag.
Napara ba ni ana o na?
Please like and share na lang and paki-comment na rin para mabasa ko
No?
Katong violet.
ang iyong mga komento guys. God bless.